Sa ikalimang alarma ang sunog sa isang residential area sa Parañaque City dakong hating gabi, kung saan abot sa mahigit tatlong daang pamilya ang lubhang naapektuhan. May ulat si Noel Talacay live. Rise and Shine, Noel.
Audrey, nandito ngayon sa Barangay Gym ng Barangay Don Bosco sa Parañaque City ang mga apektado ng sunog na nangyari kaninang madaling araw. Laking pasasalamat ni Aling Alma na kahit walang naisalbang gamit, nailigtas naman niya ang kanyang anak mula sa sunog na sumiklab kaninang hating gabi sa kanilang lugar sa Barangay Don Bosco, Parañaque City.
Binalikan ko yung anak ko. Paglabas namin, suffocated na kami. Ang nadala ko isang bag tsaka siya.
Tinupok din ng apoy ang lahat ng gamit ng anak ni Jenny na eleven months old pa lang. Kaya problema niya ngayon kung saan kukunin ang pambili sa pangangailangan ng kanyang anak, lalo na't wala siyang trabaho at ang asawa niya ay nasa probinsya pa.
Ah, nananawagan na lang po ako na sana po matulungan po kami. Sa baby ko naman po, kailangan ko lang po ng damit niya, yung mga vitamins niya, tsaka yung mga pangangailangan niya po, mga diaper, yun po.
Ayon sa kapitan ng barangay, mabilis na kumalat ang apoy dahil bukod na dikit-dikit ang mga bahay, gawa pa sa mga light material ang mga ito. Apektado ng nasabing sunog ang mahigit tatlong daang pamilya o limang daang individual.
Ang bilis nga daw po, sabi nila, kasi na fifth, ah, in thirty minutes yata, fifth alarm agad ang sabi sa akin ng ah, ating mga firemen.
Aminado naman ang Bureau of Fire Protection o B F P Parañaque City, nahirapan sila sa pag-apula ng sunog. Kaya naman itinaas nila sa ikalimang alarma ang sunog para matulungan sila ng iba pang bombero na apulahin ang apoy. Nadamay din sa sunog ang isang warehouse na naglalaman ng mga furniture product.
Pahirapan konti kasi yung papunta ulit sa sunog sa, in- sa entry, uh, may sikip yung daan. Actually, pag nagsa fifth alarm na yon, lahat ng mga karatig uh, cities natin, tatakbo na lahat yan.
Idineklarang fire out ang sunog bago mag alas singko ng umaga. Audrey, pansamantalang magiging tirahan ngayon ng mga apektado ng sunog itong mga modular tents. Dito sa Barangay Gym, hindi lahat nandito yung mga biktima. Yung iba nandoon na sa kanilang People's Park. Modular tents din ang kanilang uh, pansamantalang tirahan. Sila ay mananatili dito hanggat maibalik sa, ka, sa mabuting kondisyon ang lugar kung saan sila nakatira dati. At nabigay na rin ng pagkain ang barangay at inaasahan din na magbibigay ng tulong ang pamahalaang lungsod ng Parañaque. Audrey, balik sa'yo.
Maraming salamat, Noel Talacay.